Dito nga sa mga balita sa lalawigan. Kinasuhan na ng murder ang anim na suspect sa pagkamatay ng isang lalaki sa Nueva Ecija dahil pa rin sa hazing. Ayon sa Nueva Ecija Police, nakilala ang anim dahil sa salaysay ng isang nakaligtas na neophyte. Bumuo na ng Special Investigation Task Group para matugis ang mga suspect. Inatasan na rin ang mga pag-backtrack ng C C T V sa nasabing lugar. Sa pahayag ni Justice Secretary Boying Remulla, magsisilbi raw sana itong warning sa mga masasangkot sa hazing na hindi nila matatakasan ng batas. Samantala sa iba pang mga balita, aabot sa walong bilyong piso na halaga ng mga substandard na gulong ang sinalakay po sa isang bodega sa Marilao, Bulacan. Tama ba yung mga bilihan din ng gamit sa Bulacan din yun nung nakaraan, substandard din? Aba? Bitbit ang search warrant, pinasok ng mga ahente ng N B I Central Luzon. Ang ngayon naman po ay warehouse ng gulong dyan nga sa Marilao, Bulacan. Bumungad sa mga otoridad ang libo-libong mga gulong na ibinebenta kahit na substandard. May mga marking pang mga gulong na made in China. Ayon sa N B I, nakatanggap sila ng reklamo mula sa isang motoristang nakabili ng gulong na sumabog. Halos sampung taon na raw na nag-ooperate ang warehouse. Nakita rin sa loob ang mga naging transaksyon ng warehouse. Mabili raw ang mga gulong na ginagamit sa mga bus at truck. Naku po, delikado po ito. Sa pampubliko pa ginagamit. Naharap ang caretaker pati ang Chinese na may-ari ng warehouse sa reklamong paglabag sa Consumer Act of the Philippines. Ipasasara muna ang warehouse para hindi na maibenta pa sa publiko ang mga nasabat na gulong. Samantala, patay naman ang isang babae matapos aksidenteng mabaril sa gitna ng police operation sa Bislig, Surigao del Sur. Ayon sa report, nagsasagawa ng hot pursuit operation ng mga otoridad sa aarestuhin sanang salarin matapos madamay sa engkwentro dahilan upang tamaan ng bala ang babaeng biktima. Pawang mga o pawang twenty-one anyos ang nasawing biktima. Habang ang target ng mga otoridad, mabilis namang nakatakas. Sasailalim naman sa paraffin test ang dalawang pulis na bumaril upang malaman kung kaninong baril ang tumama sa kawawang biktima. Patuloy naman ang isinasagawang paghahanap sa mga nakatakas na suspect.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.